Hi guys, good morning. So today's video, sasama ko kayo sa aking pagpasok sa trabaho. Habang nagta-drive ako guys, kwentuhan muna tayo. Siyempre, kaunting sharing na rin para sa mga papunta dito sa New Zealand. Alam niyo ba, kung kayo ay papunta rito, kailangan niyong kumuha ng sasakyan kung kayo naman ay marunong mag-drive. Kasi unang-una, mahirap po dito yung transportasyon. Gaya ko, malayo po yung bahay ko sa pinagtatrabahuhan ko. Ang tanging transportasyon lang dito is yung bus. Walang mga jeep at saka walang UV Express. Tanging bus lang talaga. So, minsan kakailanganin mong gumising na maaga para pumasok sa trabaho. Hindi po gaya na may sarili kang sasakyan kahit anong oras ka umalis sa bahay mo. Pero syempre, kapag kukuha ka ng sasakyan dito, maisasuggest ko, huwag kayong kukuha ng hulugan, kumuha na lang kayo ng second hand. Kasi ako nung una kumuha ako ng hulugan. Pero nung nagkaroon ng budget, ay naghanap ako ng second hand. Tapos yung hulugan ko, pinasalo ko naman po sa iba. Kaya ayun, wala na akong hulugan na sasakyan na babayaran per fortnightly or per weekly. Kasi ganyan po ang bayaran dito sa New Zealand. Then, alam niyo po ba yung mga daanan dito, gaya niya ng motorway? Kumbaga sa atin is expressway. Dito, walang mga bayad, magpapunta-punta ka man, palabas, walang bayad po dyan. Sa atin lang naman na merong bayad na daanan eh, di ba? Then, about nga po pala sa lisensya rito, kung ikaw ay merong lisensya sa Pilipinas, maaari mo siyang gamitin dito ng 1 year. Kasi ang lisensya natin sa Pilipinas ay valid dito ng 1 year. Then, before 1 year, kailangan makapagpa-convert ka na ng New Zealand's driver's license. So, i-convert lang siya. Magte-take ka lang ng exam. Then, pag pumasa ka, yun, bibigyan ka na nila ng license. So, ang bibigyan muna sa'yo is temporary. Then, yung license card mo is ipapadala na lang di sa bahay mo. Pag na-receive mo na yung license mo, magte-take ka naman ng actual driving para maging full license na talaga siya. Then, sa mga wala namang full lisensya sa Pilipinas at kukuha ng lisensya rito sa New Zealand, ang unang gagawin nila is magte-take ng exam as learners, parang sa atin is student. Then, after nun, magte-take na naman sila driving para na maging restricted. Then after restricted, ayun na, full license. Parang sa Pinas, student, non-pro, then pro license. So yun lang guys, eh, nandito na pala ako sa aking trabaho. Park lang muna ako saglit. Yan, so nakita niyo yung trabaho. Yan, lagi ako maaga pumasok eh. So, yun lang guys. Maraming salamat. Geng geng.